Hi guys! Good day! Hi guys! It's Monday. And God bless you. Hi guys! It's Monday, holiday. Ayan, nagalit si Bonifacio. <laughs> Si Andres Bonifacio. Nagdesisyon daw tayo na ngayon ang birthday niya, ngayon ang kanyang kaarawan, no? Kasi para long weekend nga daw. Sinabay sa long weekend nga yon. Monday, ginanap yung kanyang birthday. <laughs> Well, ito, ang dami kong pagod. Ang dami kong antok. Antok na ako talaga. Time check tayo is mag-8 pa lang. 5 minutes to 8 o'clock. Bakit ang dami kong pagod? Bakit inaantok na agad ako? So, mamaya makikita nyo. <laughs> So, galing nga pala kami ng market na aking Junakis. Sinama ko siya kasi meron din siyang bibilhin na project nila. So, sinama ko sila. And then, namili na rin tayo ng ating mga pandagdag, paninda, yung mga nauubusan na tayo dito sa ating tindahan, yung mga non-foods, tulad ng mga electrical tape, mga toothbrush, yung para ako namumutla, wala akong lipstick. No? Kasi wala pa akong ligo. <laughs> Hindi ako naligo kanina pag alis namin kasi sabi ko mag-market lang naman kami. Kaya hindi na ako naligo. Kaya tignan nyo, namumutla yung labi ko. No? Hindi pack na pack. Eh.
Cash in Shell. Kay Rochelle, ay kay Rochelle, kay Enrico.
Ayan, wait lang.
Camel kay Rochelle.
So, may magka-cash in lang.
<laughs>
Wait lang, guys. Mag-cash.
Nagpupopo ka na rin?
Ha?
Kala ko nagpupopo ka na rin.
Nag?
<laughs> Popo.
Ano yun?
Kung mag-live ka ng isang oras, magkakapera ka na.
Ay talaga, yung nagngangaw-aw.
Kaya kala ko nagpupopo ka na eh.
Jimwell yan? Ha?
Kay Enrico, magka-Gcash siya.
Di ba bawal kumain ng ano?
Kanina ba? 09.
75 183 8589.
Oh. Oh.
Ay, Shell, ngayon ko lang naalala. Pumunta naman kasi ako dito nun eh. May nag-send sa'yo 25 pesos lang. Nasa akin yung receipt eh. Pero, nung ano, bawas mo lang.
Eh, ano mo na lang, magkano yan?
Hindi, bawas mo lang sa utang ko. May utang ako dyan eh.
Kaya nga magkano nga isasend ko?
Ngayon ay 424. Alam mo yung ano, paano kasi, nung may nag-send sa 200, di ba number mo binigay ko, nung 25 lang, sa'yo rin sinend. Iba binigay ko Gcash sa'yo, sinend yung 25. 434 yan. Okay na? Salamat.
Ayan. Saan na nga ba tayo? So, hindi ko nakinat guys. Wala lang, uncut na to yung video natin. No? So, kwentuhan lang tayo. Kasi, nagpapaano talaga ako ng antok. <laughs> Gusto ko na talaga magsara. Pero sabi ko maaga ako magsasara ngayon kasi maaga tayo gigising bukas. May pasok na bukas, Martes. Yan. Tsaka late-late upload na rin tayo. Tsaka late-late upload na rin tayo guys. Kasi ang dami ko talagang ginagawa. Hindi ko, maisingit yung pag-e-edit ko. Kasi kung sabi ko sa sarili ko, mag-e-edit ako, itutulog ko na lang para ma-recharge ba yung ating katawan, no? Gumana ulit yung ating <laughs> katawan kasi ang dami ko talagang pagod. Ayun na nga. Galing nga kami ni Junaki sa market. Ayan, namili tayo, no? Pati mga yun nga mga non-food, yung mga kailangan sa bahay, mga household needs, yan, ganyan. Yun. Tapos mga candies. So mamaya papakita ko sa inyo. Yung nakikita mo palang pagod ka na. <laughs> Ganun na naman po kadami ang aking ligpitin. Ayan. So mamaya papakita ko sa inyo yan. Tatamad pa nga ako kasi ang dami kong nambarya dito guys. Pakita ko. Ayan. So, binawasan ko na itong tigmamimiso ng 100. Pero puno pa rin. Tatamad ako magbilang. Sabi ko bukas tatapusin ko talaga yan. No? Para kasing init na init ako ngayon. Kasi nga hindi ako naligo. Ayan. So,
Hi, boss.
magde-December na. <laughs>
Hulog, dalawa yung nakuha ko kagabi.
O, yan nakuha mo.
Dalawa lang.
Oh, very good. Kala ko hindi ka nakakatanda eh.
Dalawa lang.
Tapos hulog. 200 hulog.
Oo. Tapos utang mamaya ulit.
Ayos oh. Ayan. So, may nangutang ng alak, binayaran agad. No? So, ganun talaga. Pag hindi sila nagbayad, di sila makakainom. Iilan lang ang tindahan dito sa amin na nagbebenta ng alak. Dalawang tindahan lang po ang nagbebenta ng alak dito sa amin. O, yung mga katabi kong tindahan, tindahan sila pero hindi sila nagbebenta ng alak. Yun.
Magkano po to?
12.
So guys, kinabukasan na to. No, nung gabi ng vlog ko, tapos ito kinabukasan, hindi ko na naisip na ipakita sa inyo yung pinamili ko. So ngayon yun, ang aga natin nagising, ang aga natin nakapagbukas, nakapagligo-ligo, o diba? Ang taray. So, nagugulat yung aking mga customer na ang aga ko magbukas. <laughs> Kasi nasanay na sila talaga tanghali na ako magbukas. Mga 8, 9, ayan. Yung kung kailan sikat na sikat na ang araw. Ayan, kaya natatawa sila kung bakit ang aga kong magbukas. So, meron ng isang memoy. Memoy? Eh! Napakita ko sa inyo. Ang dami kong ligpitin. Ang dami kong kalat. Kasi kagabi nga, dahil pagod na pagod ako, antok na antok ako. Alas 9 pa lang, nagsara na ako. Ang dami kong naiwan na kalat. So, ngayon, ayan. Iayos natin yung ating tindahan. So, yung barya kong pinakita kagabi, ayan, hindi ko siya na balot talaga. Ayan, puno-puno yung tigpipiso natin, pati yung mga bills natin, and then yung mga ibang mga candy-candies is nasa labas na. Ayan.
Doon na si Eloy sa school eh.
Okay. Ikaw, ano costume mo? Barbie? Ah, hindi ba? Wow, Spider-Man!
Meron man siya kay Sian. Ito siya. Kaya lang medyo malaki.
Kasi ang laki ng harang dito eh, oh. Ayan yung mga candy sa iba, pati tinapay. Ayan. Nailabas ko na. Tingnan nyo, wala na rin ako mga chichiryang malalalaki. Di ba? Kaya kagabi, aray ko. Ito, pakita ko sa inyo. Ayan, dami kong kalot. <laughs> Ang dami kong ligpitin. Ayan. Buksan natin yung ilaw. Ayan yung mga pinamili ko sa market. O, diba? Pinamili ko yan sa market. My God. Ang tawag dito, mga candies, mga, ang tawag dito? School supplies. Ayan, mga kartolina, illustration board, mga ballpen. Tapos, ito naman yung mga household needs. Yung mga toothbrush, electrical tape, yung mga ganong bagay. Ayan. Ayan. And then, ito, kagabi, dumating din, sumabay si Puregold. So, 1, 2, 3, 4, 5, apat, ay, apat. <laughs> Limang box, tsaka ito, isang bundle. Ito po, alam ko puro chichirya to, eh, magaan lang to. Eh. Ayan nga. Yung malalaking chichirya kasi yung mga binili ko. Kasi nga wala na dun sa ating tindahan. Ito, babalutin ko din to eh. Lalagay ko sa, yung maning ano to eh, yung mani na tigmamimiso, ang bilis maubos niyan guys.
<sighs> Ayan. So, sabi nga nila, pag may ligpitin, may pera. Pag may pagod, may pera. <laughs> Kaya yan ang gagawin natin ngayon. Ano, kaya naligo na ako kasi hindi na naman ako makakaligo nito. For sure, no? Hindi naman ako araw-araw naliligo, guys. Tamang half bath lang. Pag nangangati na yung ulo ko, dun ko na siya paliliguan. Ayan. Paayos mo kay Mami Oni. Tapos, yun. Ginugulo ako ni Shalyn eh. Yan. Yun yung ating gagawin for today's video, ang mag-ayos ng ating mga pani-paninda. So, baka next video ko, pakita ko sa inyo yung mga na-display na natin. Ayan. So, yun lang guys. Thank you for watching. Have a nice day. God bless and take care always. Bye! Eh. So, nung pumunta kami guys ang Quiapo, nakita ko tong mga bag. Kaya binili ko siya. Shalyn, halika. Titignan ko yung bag mo kasi siya yung unang-unang customer. Shalyn! <laughs> Halika dito! Titignan ko nga yung bag mo eh. Kasi siya yung unang-unang customer na. Ayun, yung bag niya. Oh, eh. Siya yung unang-unang bumili ng bag na to. Ayan, 45 pesos. Ang puhunan niyan is 35. Di ba? May mga batang nangungulit na dito sa tindahan ko.